Bola ni Bebe? Dali na, maglalaro tayo, di ba? Saan bola ni Bebe, Kiki? Hanapin mo. Kunin mo, dali, maglalaro tayo. Masungit naman. Magbobola tayo. Maglalaro tayo. Ikaw yung nagyayaya, tapos ako pa yung pakukunin ng bola. O, bahala ka. O, hanapin mo, dali. Saan? Saan? Saan yung bola mo? Hanapin mo, bilis. Hanapin mo, nasaan? O, wala dito. Dali na, hanapin mo na. O, hindi ko alam kung nasaan yung bola mo. Hindi ko alam. Ikaw ang nagtago nun. O, saan mo nilagay? Saan mo? O, ayun. O, ayun pala. O, dali. Maglaro tayo. Bilis. Kunin mo. Ay. Kunin mo. Ay, hanapin mo, dali. Hanapin mo yung bola mo. Opo, ikaw di ba ikaw ang naglaro nung kanina? Saan mo nilagay? Dali, hanapin mo na, dali. Hanapin mo na. Bakit ako yung pinapahanap mo? Sa yung bola yun eh. Bilis na. Hanapin mo na, dali. Nasaan? Saan bola mo? Ay, ayun. Ayun pala. O, dali, kunin mo na, bilis na. Kunin mo na. Bakit ako nagkuha? Ano ba yan? Pagod na ako. Marami akong ginawa kanina, Chico. Pagod na si nanay. Ikaw naman yung kumuha. Ikaw, hindi ko kukunin yun eh. Ikaw ang kumuha, ikaw ang kumuha. Tingnan. Ikaw yung kumuha. Bilis na, kunin mo. Kunin mo na, hanapin mo na yung bola mo. Kunin mo na. Pagod na si nanay. Pagod na si nanay. Di ba pinakuha ni nanay si Chico? O, ayun. O, ayun. Ayun guys, kukunin niya na yung bola niya. <laughs> Ay, ayan. Very good talaga. <laughs> Very good talaga ang Ching Ching. <laughs> Ayan na guys, kinuha niya na yung bola niya. Ang very good naman yan. Alam niya kung saan niya nilagay yung bola niya. Ang talino-talino naman yan. O, dali na, mag-play na tayo. O, play na tayo. Magpe-play na daw kami guys. O, ayan na. O, dali, kunin mo. Alam niya kasi guys kung saan nilalagay yung bola niya. O, dali. Matalino talaga si Chico guys. Sobrang talino pa. Sobrang talino talaga ito. Matalino, mabait, mapogi. Nandiyan na talaga sa kanya lahat guys. Ayan. Uy. Tingnan nyo guys. Binitawan niya. Papakuha niya sa nanay niya. O, asan ang bola mo?
Ah, <laughs> ibig sabihin niyan guys, pag binitawan niya, maglalaro kami, ihahagis ko sa ano. Yan. Kukunin niya. Yan. Ang galing-galing naman ng baby na yan. Very good naman yan. Ang galing-galing talaga. Oh, dali, akin na. Oh, akin na, dali. Kunin mo doon. Oh, bilis. Yan ang gusto niya lagi, guys. Maglalaro kami. Yan, very good. Oh, tama na, pagod na si Chico. Tama na, ah. Mamaya naman tayo maglaro, ha. Mamaya naman, bunso, ha. Pagod na si Chico. Inom na ikaw tubig. Kukuha si nanay ng tubig. Ayan guys, thank you for watching. Sana panoorin yung aming YouTube channel at paki-subscribe na rin guys ang aming channel. Thank you!